Maayong adlaw kanyang tanan, ngayong araw na to ay maglilinis tayo ulit ng Hinaguan Nature Park na kung saan yung kapatid ko nga ay nagmamawar dito sa ating mga Carabao grass, at ngayong araw na to ay tulong-tulong nga kami sa paglilinis dito. Magkwentuhan na lang po muna tayo guys habang naglilinis at manonood kayo dito guys. Itong farm na to guys, sobrang sobrang laki na talaga ng ano nito, tag nito, investment nito para sa mga tao sa paligid ko, lalo-lalo na sa mga nakikita ko. Yan, nakikita niyo po, pinsan ko po yan na bago pong trabahador dito. Siguro mga 4 days na po siya dito. Ayun naman po si Gidilo naman ay siya naman ang katuwang ni Donna dito sa tindahan at siya naman po ay nagtatrabaho din dito po bilang isang estudyante po, working student po siya, college student po siya. At ayun po si Inday ang kanilang security guard. <laughs> Charot lang. So naglilinis kami dito. Masarap lang talaga sa feelings talaga guys na ang dami nila dito na mga nagtatrabaho, yung iba suma-sideline sideline pa para tuloy sila mga nag-OJT dito, or halimbawa yung mga pamangkin ko or yung mga relatives ko na medyo malayo-layo na sa ano namin, sa kadugo namin, ay talagang nagchat-chat sa akin at nagsa-sideline, yung mga kapitbahay ko rin dito. Kung alin at kung sino dito yung halimbawa wala silang pambaon for next week. So Saturday, Sunday ang ginagawa ko sa kanila. Saturday magwawalis lang sila or magtatapon ng mga basura or maglilinisin lang yung paligid, tapos bibigyan ko sila ng 100 per hour or 200 sa paglilinis lang nila o minsan 300. Tapos pag may ipapadamo lang ako, sabihin ko sa mga kapitbahay ko na pag halimbawa may nanghiram sa akin ng pera, 500, sabi ko magdamo ka na lang para hindi na manghiram, hindi na magbabayad. So ano na lang, palitan na lang nila ng serbisyo yung hiramin nilang pera sa akin. So alam mo yung parang feeling na parang ang hirap i-explain. Parang masarap lang talaga sa pakiramdam na ayan, yung mga pinsan ko na yan, ayan, nag-ieskwela din yan, nag-aaral din yan. Tapos alam mo yung pag wala silang pang pamasahe o pambaon o pang project sa school, yung mga minsan naman kahit hindi ko kaano-ano, pag tawag lang sa akin, me or Ate Brenda, Tita Brenda, may trabaho ba dyan? Pwede ba mag-work dyan kahit sideline lang? So yun, kahit alam nyo, nakakaloka nga dito kasi minsan wala na nga, malinis na, ano pang gagawin? Sabi ko, sige, ano na lang yun dito, kahit maghanap na lang ako ng pwedeng damo na pwedeng bunot-bunutin or ano, basok ba sa Bisaya. Yung ganun. So, minsan sabay-sabay sila, ganyan. Minsan naman may nakatoka na sa umaga, si ganito muna ha, kasi magtatrabaho siya, o wag ka muna kasi may magtatrabaho mamaya. Yung ganon. So, palipat-lipat lang yan siya. Minsan naman, kung medyo may papaaris ng mga bato dun sa ilog, ayan. Yung sobrang linis na ng farm kasi andyan yung pinsan ko na, ayun na nga, may nadisgrasya yung kamay niya kaya naputol po. And then, sanay naman po sa trabaho. Na, ano rin ako kasi yung pinsan ko na yan mahiyain, minsan lang lumalapit sa amin. So, Ngayon, itotodo ko na yung ano niya na parang dito na lang siya. Tapos, ayun, libre naman sa pagkain. Tapos, kahit maliit lang yung monthly nila dito, guys, kahit paano. Ay, ang importante, para kaming pamilya dito. Hindi naman parang pamilya na talaga kami dito. So, ayan, mga pinsan ko na yan. Sila talaga yung kaagapay ko dito pag ano, pag may papagawa ako dito. Tapos kaagapay din siya ng kapatid ko at saka ni Donna habang sila ang namamahala dito sa farm. So yun, masarap na talaga sa pakiramdam. So sana maging okay po yung ano namin, mga papers namin dito sa farm para tuloy-tuloy kahit papaano kasi sa totoo lang wala talaga akong income dito, guys. Yung income ko dito tagbe-20 lang po yung daily na pumapasok, tagbe-20 lang po yung entrance, tapos iba mag-aano pa, mahangyo pa, magdi-discount pa, tapos ayun, eh magkano yun sila monthly diyan, 5,000 sila monthly, tapos ilan yun sila diyan, tapos yung iba naman may sideline pa weekly, sa iba yung weekend na nagtatrabaho, iba rin yung emergency na kanang tita or me, may papagawa ka ba? Tapos bibigyan ko ng 500, magwawalis lang diyan. Kailangan lang for project sa school or may babayaran lang talaga, may kailangan na or pamasahe next week, mga ganun-ganon. So, pag okay na yung papers natin, sana kahit papaano, 'di ba? Ang hirap kasi na parang ganun, may issue-issue dito. So, ayun. Salamat lang talaga sa mga patuloy na pumupunta dito at panonood ng videos ko kasi kahit papano, yun po yung tinutulong ko pang sahod sa mga tao ko dito. And sa totoo lang talaga, hindi talaga kumikita tong farm sa maayos na ano na kita talaga kasi weekend lang naman siya may mga tao, tapos hindi naman ganun kalaking income namin. Tapos pag weekdays naman may pumupunta diyan, aalis din, picture-picture lang, tapos yun, halimbawa 10 lang tao, 10 times 2, 20, 200 lang. So hindi talaga ganun kalaki talaga. Ang sarap lang talaga din sa feeling na ano lang, yung may pumupunta lang, tapos alam mo yun, ang ano ko talaga dito is makita ko lang talaga na maganda yung farm, may naglilinis, tapos kaaya-aya. Kaya dinidevelop ko siya ng dinidevelop kahit puro outcome yung nangyayari, yung parang puro gastos lang. So, kasi ang importante lang talaga, mabigyan ko ng trabaho tong mga nangangailangan sa akin ng mga pinsan ko, yun. So, yun lang. So, maraming maraming salamat sa suporta ninyo, guys, kasi dahil sa inyo, kahit papaano ay talaga namang sa panonood nyo ng vlog ko at pag-share ninyo ay yun yung pinasasahod ko sa kanila. So kahit papaano andito pa rin yung farm, tapos masarap lang sa feeling talaga. Thank you so much, guys. Wala, pagkwentuhan ko lang kasi alam mo yun, tinitingnan ko yung mga pinsan ko, mga kaibigan ko na tulong-tulong dito naglilinis. Parang ang sarap lang kasi ito talaga yung paradise ko eh. Yung pag nakita ko yung farm na ay nako, ang sarap talaga. So ayun lang guys, nagsisenti ako dito. So may mga kasama, may mga bisita pala ako dito, guys.
Hi everybody!
So panoorin niyo na lang po sila.
Maayong buntag. Taga-asa mo, ma'am, sir? Hala, Balingasag. Ako, Gon. Aman. Ana pa sila. Yan, nagdula lang sila sa Belyard. Hi, ma'am! Maayong buntag.
Ayan.
Wow!
Sa sir?
I'm from Las Vegas. Las Vegas.
Oy, taga Las Vegas pa ni si sir.
Oh, Las Vegas na kita mong kapukuli na mo karon, mo mo kaunon bigas na Las Vegas.
Alam mo ba?
Si Brenda Mage.
Ah. Hindi ka talk. Ako man to. Hello, may buntag. Hello. Hi, Lola. Good morning. Hi, ma'am, sir. Good morning. Hi, baby. Uy, mainitan si baby. Bye.
Ay, kita tanan. Ano sa do?
Kamuta na, aman inyong cellphone. Ako'y magkuan.
Pa picture me.
Ginoo ko yung picture ani.
Ay, ay sala.
Ah, sige, sige.
Sorry, sorry.
Yay, skandal.
Ay, dali na, dali na, nay.
Kamuta na.
Ay, sa kamo sa lato na mong nanay, bi.
Hello, Ginoo ko, nay. Ay, nay.
Picture ba? Picture, kamusta, kamusta? Artista man na
Nay, smile, nay.
Ginoo ko ama si Tiyo.
Kamu tanan, kamu tanan, kamu na tanan.
Dali na, dali na. Dali na, ama si Kwan.
Pamilya picture.
Go!
Dire, dire, dire.
Ismo gamay. 5, 6, 7, go. Sapa. Thank you.
Thank you so much.
Mana?
Oo.
<laughs>
Well, there was a time when we know what's really going on below. But now you never show that you.